Yun guys, tinamaan tayo ng sakit sa bato.
Really, Mel?
Hirap tayo yumuko. Yung simpleng yuko, ang hirap.
No, sweetie, I toast with water.
Hindi ngayon ako makapagtrabaho.
This isn't a test, is it?
Tapos yun na nga, hospital tayo.
It's not a test. It's a toast.
Yun lang ang update ko guys. Yun guys, yung mga maintenance kong gamot. Yan. Dami ko iniinom, gamot sa aking pampatunaw ng bato. Yan, maintenance. Dami ko iniinom na gamot guys. Puro gamot.
You realize that we're locked into a 30-year mortgage, right?
Yes, I am aware of the mortgage.
Yun tayo guys.
Just saying that if we wanted to wait till all our stuff's moved in before we started hanging things on the wall, we totally could. And plenty of time.
I just want it to feel like home as quickly as possible, especially for Hannah.
You know, it's not pictures and furniture that make a home, Mel. It's people living in it. Besides, I know you're only hanging up the stuff that you haven't actually carried anything.
<laughs> Really?
Itong dalawa mamaya na, nakainom na ako ng maga. Mamaya na ulit ito gabi. Yan guys. May bad news tayo guys. Ito mo nangyari oh. Daming balahibo. Na-hospital kasi ako. Ngayon maga, papatukain ko sana yung mga kalapati ko, ano? Mga jet fighter. Ito ang bad news. Ito agad ang tumambad sa akin. Nung magpapatuka ako. Nadali ng pusa yung mga alaga ko. Patay na si Puti. Yung si Puti, patay na. Tsaka yung red bar na malahing papalahian ko sana. Yung si Purple, patay na rin si Purple. Tsaka yung isa nating ano, off color. Nadali tayo ng pusa guys. Ito na lang natira sa atin. Si Hapon, si Agilawin, tsaka si Alwina. May itlog pa naman sila. Si Alwina tsaka itong pula. May itlog dito. Nadali lang tayo ng pusa. Ayun yung itlog nila oh.
Bad news, dito dumaan ang pusa oh. Dito siya nakadaan sa may singit ng bubong. Yan, dyan. Yan, dyan dumaan oh. Umulan kasi. Umulan. Ay, may sakit ako. Hindi ko natingnan nung naulan. Kasi nga na-hospital tayo. Ito lang tumambad sa akin. Sayang yung mga ibon ko. Nabawasan tayo ng mga jet fighter. Stress pa sila. Halatang takot na takot sila oh. Nabawasan tayo ng dalawang pinaparonda. Ito si Puti. Namatay si Puti, tsaka ito si Purple. Sayang. Nadali tayo ng pusa. Padalawang beses na yan. Apat din nakain sa akin nung una. Hindi ako nagbablog. Nagbablog pa. Hinarangan ko na nga dito. Tinagpian ko na yan. Para hindi mapasok. Dito naman dumaan. Doon sa may siwang. Nung umulan, bumagsak bigla yung bubong. Napasok yung aking lop. Sayang. Nabawasan ako ng mga partner. Nabawasan ako ng partner. Comment guys kung anong kailangan gawin ko doon sa pusa ngayon. Sa pumatay sa mga alaga ko. Comment na lang sa baba.
Okay, shoutout muna tayo guys, shoutout. Shoutout nga pala kay Sir Kaisen. Sir Kaisen Dasig ng Pampanga. Shoutout po sa iyo, sir. Sir Greg Villanueva, shoutout po sa iyo. Shoutout din po tayo, supportahan po natin itong mga channel na to. Eric, Sir Eric, Eric Kopay Lop, tama po ba pagkakabigkas? Eric Kopay Lop, Balitaran Lop TV, Atoka TV Official, Titan Lop TV, Dub Nation TV, Sonjay by Lop TV, saka Kamandag Page Pigeon TV, JR Lop Official, saka Rag Kalapati TV, Madam Lop TV, The Flash and Fury TV, at Mama Lop TV, Marian Marasigan, Batanggenyong Mangyan. Yun, shoutout po sa inyo. Ano, mga supportahan po natin lahat yung mga nabanggit ko sa shoutout, lahat ng channel na yan. Basta kalapatid, shoutout po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. And bye.